Huwag na huwag niyong kakalimutan bigyan ng credit yung sarili niyo. Hindi kayo mapupunta dyan kundi din dahil sa inyo.
Ekos Lama Jama!
This is not your dream job. Hindi ito yung pinangarap mo nung bata ka. Pero man, ito yung pangarap kong gawin ngayon. Work hard for that kind of moment para ma-open mo mismo yung opportunity na yun. You have to give it your all. Kailangan 100%. Hi, James Brian Valenzuela, 27 years old, from San Pedro. James Brian, also called as JB, currently. Well, sa bahay, James. Paggalit, Brian. <laughs> Road to 5 years na ako dito sa Lupon as a shoutcaster slash talent. Ang sarap lang sa pakiramdam na kung ano yung passion mo is also your career. Sobrang close ko sa family ko to the point na spoiled nila ako. Hindi monetary value pero alam mo yung lalagyan ka ng bimpo lagi, nung bata pa ako, ganyan. Alam ko grade 3, achiever pa ako noon. Since grade 4, ayun na, tinamad na ako from there. Quick-witted, madaling turuan, pero yung pag-aaral, eh. <laughs> Na-influensyahan ako ng pinsan kong magdota. Around 2016, nagkaroon na ng illness or sakit si Papa. So, pumunta siya sa graduation ko noon, naka-wheelchair na. Sayang, hindi niya makikita yung pagmarcha ko. Malungkot, pero okay lang at least gagraduate ako kahit hindi niya kita. Pagka-graduate, bigla na lang akong tinamaan ng pagod. Andun na si Papa sa bahay, mag-apartment pa ba ako kung ano man yung aalis. Pagbalik ko, hinanapan ako ng medcert kasi kailangan talaga yun, di ba? Pero sabi ko, paano ako makakapagbigay ng medcert? Hindi naman ako nagkasakit. Kailangan ko pang magpa-medcert. Eh, pagod lang naman ako. Like, ginawa ko na lang talaga is, nagkawala ko from there. And si Papa, nakausap ko noon, nung sabi ko, Pa, hindi ko na kaya. Napapagod ako dito. Sabi niya, huwag kang mag-alala. Hindi mo gusto yung ginagawa mo eh. Yun talaga yung sinabi niya sa akin. Hindi mo gusto yung ginagawa mo, kaya hindi ka nag-e-excel. Nasa sayo kung anong gusto mong gawin, gawin mo. Kung mahal mo yung ginagawa mo, yun yung gawin mo. One night, hindi ako makatulog eh. Tumawag na si tita. Una, na-miss ko yung call eh. Tapos tumawag ulit siya. Jay, punta ka na dito. Hindi ko na tinanong kung bakit. Pagpunta ko dun, ang lanta na talaga as in, alam mo yung naghihingalo na, hindi ko alam gagawin ko nun. Parang ganito ngayon, sobrang lungkot ko pero hindi ako makaiyak. Kasi isang taon na siyang naghihirap eh. Isang taon talaga siyang nakahimlay lang, wala siyang ibang magawa kung ano, bedridden. And pagpunta ko doon, hinawakan ko na lang ang kamay ni Papa. Sabi ko, sige na pa, magpahinga ka na. Pagod na talaga eh, hindi. Naalala ko yung tingin niya sa akin nun, talagang parang gusto niya na magpahinga. Ali niya sabi, <sighs> Gawin mo yung gusto mong gawin. Ginawa ko noon, sinubukan ko mag-photography. Tinuloy ko na lang yung hobby kong yun. Doon ako talagang nagtumutok sa gaming. Ang mga pinapanood ko lang noon, ODPixel, Toby One. Hindi ko pa talaga alam yung pangalan nila back then. Ito yung gusto kong caster. Ito yung gusto kong pakinggan. Doon lang ako nanonood. Tapos, naalala ko noon, may sinend kasi yung tropa ko sa akin dati. Sabi niya, nood tayo nito, tol. Nakita ko yung kay Kuya Nick, nakasando pang pitchel and everything. Sabi ko, no, okay lang pala, kaya pala tong ganto. Subukan ko kayang sa sarili ko lang. Man, ito yung pasok to eh. Swak to sa gusto kong gawin eh. Yun yung sinabi sa akin ng papa ko. Kaya pinanghawakan ko talaga yung word na yun or yung phrase na yun. From there, nag-grind ako, nag-practice lang ako. As in, kahit walang viewers, nagla-live ako noon. May goal na ako eh. Ginawa ko noon. One time, balik ako sa pagka-cast. Nakita ko yung PM sa akin ni Mau. James, tignan mo yung tinag ko sa'yo. Looking for volunteer caster sa Lupon ng womboxcombo. Hindi ako pwedeng mag-fuck up dito. <laughs> Ito na yung opportunity na hinahanap ko. Ito na yung pinto na sinasabi ko. A complete nobody na susubok sa gantong klaseng industriya. Sobrang hirap nun kasi usually talaga, may background ka dapat eh. Si Mau, nagtiwala siya sa akin, nag-vouch, vinouch niya lang naman ako, pumunta lang naman ako and sinubukan ko. Hanggang ngayon nandito pa din ako. Salamat kay Mau and salamat sa sarili ko. This is not your dream job. Hindi ito yung pinangarap mo nung bata ka. Pero man, ito yung pangarap kong gawin ngayon. Career plus passion. Wala na akong hihilingin pa pagdating sa ganitong klase ng career or whatsoever. I'm really blessed to have this kind of position. Ang pinaka-goal ko talaga as a caster is yung makapag-cast ng TI. Officially, sa mismong TI.
King mapupunit, patay, may ulti pa naman. Actually, that's gonna be the Aegis.
Siguro, hintayin nyo lang yung moment nyo. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Ang hirap makakita ng opportunity and once you see one, be sure to grab it. So once in, you have to grab it. And once grabbed, pare, kailangan mo ng full commitment. You have to give it your all. Kailangan 100%. Kung ano yung ginagawa ko ngayon, hindi ito yung pangarap ko. Pero ito yung pangarap kong gawin.